Opo.
Ano yung sinasabing kababalaghan na na-e-experience mo?
Ah, opo, sa hindi po kasi maiwasan yun eh, sa morgue. Several stories like for example, biglang may nahuhulog pong gamit sa mesa.
Mm. Mm. Mhm, hmm.
Wala naman pong ano, tapos pinulot ko pa, <laughs> nilagay ko pa sa
Oo. Oo, oo.
Oo.
<laughs> Tapos yung mga trabahador po namin like, um, uh, we, we were feeling something and then we're just gonna talk about it after ng service.
Oo, oo.
I felt the same. Tapos yung pong kamag-anak na isa, biglang lalapit sa amin.
Oo.
May nakita akong tao dyan sa, hindi namin makita.
Mm.
Tapos another person with a different, hindi sila magkakilala, will say the same thing sa establishment.
Mm. Mm. Mm, hmm.
Tapos yung pinaka nakakatakot po was this. So every, every year kasi we are, binibless po namin yung facilities namin.
Yeah, hmm.
Uh, then one time, yung exorcist priest that came into our place, meron po siyang kasamang may third eye.
Mm, mm.
And then he said, I'm seeing so many things here, sabi niya. Souls, sabi nga nun. So he decided to, bigyan niyo ako ng papel at ballpen, sinulat, nagsulat po siya ng mga pangalan.
Mm, hmm.
Mm.
Hmm.
Yung mga pangalan po nandun, yun yung mga nakaburol namin.
Ah, yun mismo?
Oo.
Sila po mismo. Na, na hindi niya kita yung blackboard kasi yung blackboard nasa
Oo.
Oo, oo, oo.
likod.
Oo, oo.
Sabi ko, pa, sabi ko, nakaburol sa atin.
Galing, ah, oo.
<laughs>
So ganun pala kapag namatay ang isang tao, yung kaluluwa niya nandun nakikita niya yung katawan niya.
Nakikita ho niya. Hindi namin makita.
Oh, oo.
But, but yung pong mga exorcist priest na team na nandun,
Oo, oo. Oo, oo,
Mm.
they're saying the same thing.
na na Oo.
Mm, mm, mm.
So, y-
As in lahat na na-identify, nandun sila lahat?
yung pong, siguro mga twelve names po yun.
Mm.
twelve names, they're all there?
twelve names yun.
All there.
All, sabi niya, they're all there. And pati
Oo.
Oo, oo.
pa apelido. And his first time po niya sa lugar namin.
'Yan. Galing ng paring 'yan, ah, oo.
Hindi ko sinabi sa kanya na uh, kung nasan yung blackboard. No, he just, he went straight to the house, continued with the blessing, and never saw the blackboard.
'Yan.
Oh my.
Mm. Wow, my gosh.
So si Papa were like, this is true.
Galing.
Sabi niya,
Nakakakilabot 'no?
Oo.
this is true.
Eh, ikaw yung wala kang yung talagang naramdaman mo na parang
Oo.
Yung pong ano, minsan sa buhok mo yung gumaganon.
Ang galing.
May, kasi po minsan may mga patay po na
<chuckles>
Mm.
paglabas ko sa morgue, okay lang.
Oo, oo.
Walang problema. Pero meron po talaga pag lumalabas ka ng morgue, hinahabol yung ano, <laughs> hinahabol yung anit mo na parang,
Ah.
Oo.
Bakit kaya? Anong message nun?
hindi mo rin po namin ma-explain. Baka, ang sabi po sa akin nung, nung mga pare,
Oo.
Oo.
uh, for example, yung namatay po sa aksidente,
Oo.
Oo, oo.
hindi po nila maiwan yung kanilang mga katawan.
Hindi sila ready, eh.
Opo, one time din po, pinapa-car wash po namin yung isa sa mga service vehicles namin. And then yung anak nung nagka-car wash, ayaw niya lumapit dun sa sasakyan.
Mm.
Sabi niya, may bata dun sa likod. Tapos that, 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 that time, yung pong batang yun, nakaburol sa simbahan.
Hmm.
So they can see these things.
Mm. Oo.
So hindi po namin ma-explain. Kahit di ako naniniwala, sabi ko, <laughs> sila na yung nagsasabi, iba-ibang tao.
Oo. Hmm, hindi pa kasi tahimik yung
Hindi ka ano, hindi ka
No.
soul, eh.
natatakot na ano, pumasok ng ng paulit-ulit kasi nga meron ngang mga mumu?
Ah, pero honestly po, may, may times, halimbawa po, like namatay po ng madaling araw, for example.
Mm. Hmm, mm.
So siyempre, bubuksan po yung, yung ilaw ng morgue.
Mm.
And then, minsan po, biglang yung mga ilaw namin, yung, yung one time po, naiwan ako sa, kinuha po yung patay, naghintay ako sa loob ng office, nagpa-flash po mag-isa yung, yung C R ko.
Ako lang mag-isa.
Hmm, nagpa-fla oo, yu bakit gano'n ang ang powerful nila kaya nila mag-flush ng toilet, oo 'no?
<laughs> So, uh, yun nga po, di ko rin po yun ma-explain, Ma'am Tin. So, I, I went out.
'Di ba?
And then the driver said, "Boss, ba't ka nasa labas?"
Oo, oo.
May alaga ako sa loob.
Oo.
Oo, <chuckles> palilipasin mo lang.
<laughs> I can't do it. Kailangan ko lang, oh, kailangan ko lang kayong, ano, hinintay ko lang kayo.
Oo.
But he's, he's there. Ako lang mag-isa, sabi ko sa kanya.
Oo, mm.
Oo.
So, and then also, yung pong mga trabahador na namin, ganun din po. Uh, they're seeing the same faces and they're when they're sleeping, someone is pulling their their feet, no?
Mm. Mm. Their their feet.
Yung mga paa nila. Opo. Ganun din po nangyayari sa akin.
Nararamdaman, ah, oo,
No? Opo.
Oo.
wow.
May times po minsan.
So, kahit i-bless mo 'yan, ah, oo, gano'n pa rin, hindi aalis?
Uh, uh, kaya kailangan po every year.
Oo, kasi pina ano merong mga bago lang ano, eh, dumarating.
Yes. So, wha- what's happening to us po is that even if it happens, nagkakaroon po kami ng lakas ng loob to go through. Because we cannot say na, oh, di namin mabalsam yan, may nararamdaman kami.
Oo.
But you have to be professional.
Oo.
And kaya nga po may Saint Benedict Medal din ako.
Yeah.
At saka may,
Oo, Saint Benedict, yeah.
Oo nga 'no, meron ka rin 'no?
may brown scapular din po ako.
Ayan, scapular.
Oo.
And I pray the rosary din. That's why for them.
So, kasi nga ex-seminary ka kaya ang laking
Oo.
Opo.
tulong no'n 'no, oo.
Yes. So it, it helps us. And um, part din po kasi kami ng, ng exorcism team din sa Pampanga. So, at in-explain din po sa amin yung mga ganun about how we deal with spirits, with dead, the, uh, the spirits of the dead, the souls.
Mm. Mm, mm. Hmm. Oo.
No, so even sa sa church po namin, pina-forward po namin yung mga pangalan na yun sa kanila.
Yeah.
'Pag
Oo, what
Yeah.
gano'n ba, um, kunyari kamamatay lang ng isang tao, mas malakas yung kanyang ano, kumbaga yung force niya
Mm.
Opo.
kaysa sa matagal ng namatay?
Ah, uh, hindi po, baligtad.
Baliktad.
Hmm.
Mas iba po yung mga matagal na.
Matagal na. Oo.
Talaga?
Um, yung po kasing mga fresh lang, for example. <laughs> Fresh yung term ko. Yung po mga bago lang namatay.
Mm, hmm.
Kamamatay lang, oo.
Hmm.
Feel pa rin po yung pagmamahal ng mga kamag-anak nila. It's still there.
Yeah.
Oo, oo.
I mean, um, of course, we're there to assist them to cope up with the situation.
Yeah, yeah. Yeah.
Pero you can sense yung peace kasi nga tanggap. Pero yung madalas po mabibigat yung mga tao na di-discover na lang namatay tapos walang nagki-claim.
Oo.
Ayun.
Yun ho yung, yun po yung mga nagva-viral sa mga videos natin.
Angry ano 'yun,
No po.
Angry, angry
mga angry.
Talagang meron po silang uh, ang bigat sa morgue, parang
ghost.
Oo.
even kami po, nag-aaway kami sa loob, nagkakainisan.
Ah, oo.
And I have to tell that to my uh, priest na best friend ko, what's happening, this is going on in our establishment.
Yeah. Yeah.
Oo.
So you have to have this, you have to pray this, ganyan, ganyan, because what happened to the deceased?
Yeah.
And sabi ko, he was found dead. So may talahib na ito yung nangyari.
Yeah.
Ganyan, ganyan.
Oo.
So, yun po yung mga mabibigat, Sir Julius.
Angry kasi, parang walang
Opo, may ganong, oo.
Angry spirits 'no?
justice for oo, eh, for
Hmm.
Yes, yes.
kahit ipag-pray mo hindi hindi ano.
Um, uh, wala po kasing kaming authority to do so eh. Uh, uh, kailangan lang po
Oo.
Hmm.
namin talagang hintayin hanggang sa mailibing sila.